Hindi naman yung butterfly talagang ano to. Nagtaka lang ako kasi dito di ba disyerto, wala naman mga kahoy-kahoy. Saan kaya ito galing? Hi guys, good evening. Ngayon po guys, may ikwento ako sa inyo na kanina nag-aano ko ng mga sinampay sa labas. Nagtaka lang po ako dahil naglaano ko ng ano, mayroong butterfly na lumipad, umikot sa akin ng ganon. Tapos sabay dapo dito sa akin. Tapos nung makita ko, kala ko langaw na malaki. Pag ganon ko, yung pala malaking ano, yung kung sa amin kakanog, yung butterfly na itim ba na may ginanong ko, tapos yun na ano ko, na ano siya dun sa basket ng nilaba. Pero tapos sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakakita na ano, butterfly siya na yung dito ba niya, bungo. Ewan ko ba kaya, pero sa probinsya na may nakikita akong ganyan, pero maliit. Ito malaki talaga. Kaya nagtaka lang ako. Pero yung sabing matakot ako, hindi naman ako natakot ba. Ito habang maghimay tayo ng ano, ito kwento. Yung iba sa amin kasi, ako kasi Christian ba na. Sa amin hindi naniniwala. Pero sa amin sa Bicol, di ba pag mayroon mga ganyan, yung butterfly na para sa patay. Kasi ang totoo niyan, ngayon, patay yung pinsan kong buo. Si ano, si Ate Auring, Aurora, Tatad, ano ba yung pa-apelyido ng napangasawa niya, yun ang ano. Sabi ko, baka ako dinadalaw ng aking pinsan. Ganun ba ang nasa isip ko? Pero tapos, pigkwento ko naman no sa jowa ko kasi, di ba, Christian, born again ba? Hindi siya naniniwala ng ganun, mga ganyang masabi-sabi. Kasi kapag pumanaw pa na daw, wala na yan daw dito sa lupa. Pero sabi naman mga matatanda, hanggat hindi pa na 40, ay na 40 days ba yun o 45 days? Pag hindi pa umabot ng ganun, andito pa daw yan sa lupa. Ewan ko ba? Sa palagay niyo, ano sa paniwala niyo? Ganun ang, ano, nag-ano ko ng badunis o naghihimay-himay ng badunis. Ayan ko.
Talaga, nag-ano lang ako kasi sa buong buhay ko talaga, ngayon lang ako nakakita ng ganong, ano, kung sa amin ay kakanog. Kakanog yung mga sapatay. Pero ni minsan, hindi man lang ako kinilabutan ba, sabing matakot, hindi. Binidyohan ko pa pong, binidyohan siya, pinicturan ko po siya. Tapos yun na i-upload ko na rin po siya sa ano, sa Facebook ko. Ganon. Papakita ko sa inyo. Kasi dumapo siya, ginanon ko siya. Kaya yun na baka napilayan o ano, hindi siya makalipad na, kawawa man. Hindi ko naman sinasadya, nagulat lang talaga ako. Kasi kala ko langaw na malaki. Nung makita ko, ayun pala butterfly. Nagulat ako kaya nakabig ko siya. Ayun po. Mamaya ipapakita ko sa inyo.
Ano
Nagbibideo ako. Kinikwento ko ba yung sa ano, sa kakanog? Wala akong pang ano.
Ano tasa?
Maganda na rin. Maganda na rin mai-share ko rin ba yung aking naranasan kanina. Ayan oh.
Ano ba naman to?
Kaya asan yung tali nito?
May adobo ka na?
Hindi mo alam yan?
Hindi. Kumain ako ng tamis eh.
Ako papagutom muna ako, mamaya ako kakain muna. Tapusin ko muna ito.
Ay, para pagka ano ko, ligpit ko sa taas. Basin dun sa taas. Sana umalis na sila agad dun.
Umalis sino?
Sino natin? Antok na antok na talaga ako.
Maiksi yung pangtali. Ayun guys, ang ano. Ay.
Ay.
Mamaya papakita ko sa inyo yung ano ba yan? Naaano yung tali, natatanggal. Ito ay parsley. Ang putla ng ano ko. Ano ba to? Malabo ang aking camera. Baka malabo ang aking camera o mata ko ang malabo. <laughs> Mata ko ang malabo talaga. Ano yan? Lubat? Lubat. Ano ba to? Hindi ko matali-tali. Ayan. Ito ay parsley. Tapos, puputulin ko siya para mahugasan. Ayan. Tapos, hugasan natin.
At yung pala, wait. Tapusin ko. Mamaya papakita ko sa inyo yung kakanog. Sa Bicol, kakanog. Ewan ko sa inyo. Kasi sa amin sa Bicol, kakanog yun. Kung sa English ay butterfly. <laughs> Ano ba yun? Dead butterfly. <laughs> Ano natin doon? Ang kati ng ulo ko kasi nagsombrero ba ako na pawisan. Ay, naku, matake antok ko. Mayroon pa akong gawa, hindi pa ako tapos. Ay, no, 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 no. Ang hirap naman ng ano sa YouTube.
Lobot ako. Charge ko dito.
Kailangan may 13 minutes tayo. Hindi, ano kaya ay kukwento natin. Ayun po, kinuwento ko na sa iyo na ayun karanasan ko kanina. At ngayon ay mamaya papakita ko sa inyo. Tapusin ko lang ito. Kasi hindi siya nakakalipad, andyan lang siya. Nag-ano lang talaga ako. Kasi bakit may bungo siya, may mukha. Kayo nakakita na kayong ganon? Ikaw, nakakita ka ng ganon?
Na.
Yung ano, yung ganon na may mukha siya, may kakanog.
Hindi.
Hindi, first time mo din. O, first time din niya makita. Makakita ng ganon. Na may mukha siya. Kaya nga, sabi ko, may mukha ito. Kaya binidyohan ko ba? Bilisan ko ito para matapos na rin at nang maidugtong ko rin, maipakita ko sa inyo yung kinukwento ko sa inyo na ano talaga siya, may bungo, bungo siya, mukha talaga. Ba't hindi buo? Pangit ay sira na kasi ang aking stand kaya hindi na makita. Ramadan, pang ilang Ramadan na ngayon, pang ilang araw ng Ramadan na. Ano hanggang ano na lang ang Ramadan? Tuesday or Wednesday. Tapos na ang Ramadan, isang buwan na. April and then May na May.
Ang ko po.
<laughs> Imbis na hindi marinig. May busina. Narinig niyo yung busina? Nagbusina. Titat, titat, titat.
Ayan, tali natin. Saka na natin ano. Ayan. Apat na plus, balot pa, ay tali pa itong nan baba. Ang dami. Apat na tali siyang parsley. Ayan. Tapos, dapat sana dalawa-dalawa lang kasi nasisira din lang naman. Ganun ang ano, sayang ba? Puro ba dunis walang nana. Yung mint. Ay baka last din ng Ramadan, mura ganib ang kakainin nila, no? Ayun, papakita ko na sa inyo yung sinasabi ko sa inyo. Ay, pasensya na kayo. Ito nga, oh, ayan pala, oh, hindi pa siya. Ito po, oh, guys, pakita ko sa inyo. Ayan siya. Ayan. Oh, tingnan niyo po, di ba mayroon siyang ano, oh, yung, ano ba yun? Asang camera nito? Ayan. Ayan po yung ano, tulog siya. Wala, pero ayan talagang totoo, oh. Mayroon siyang ano, oh. Mayroon siyang bungo. Ayan, sa ulo niya parang bungo. Ayan po ang umano sa akin, dumapo kanina. Kuha tayo ng ano para gumalaw siya. Napilayan siguro to eh. Kawawa man. Ay, buhay, oh, ayan oh. Nagalaw siyang huhulog. Ay, lilipad siya, lilipad. Lilipad siya, ayan. Mahuhulog na siya. Ayan po ang ano. Hindi naman yung butterfly talagang ano to. Nagtaka lang ako kasi dito di ba disyerto, wala naman mga kahoy-kahoy. Saan kaya ito galing? Sa amin kasi mga matatanda sabi pag ganito ay yung ano sa patay daw yan na ano, butterfly. Iwan ko kayo kung naniniwala kayo dyan. Ayan po siya. Tulog kasi gabi. Tulog siya. Ayan o. Nagalaw siya. Nagalaw siya. Ayaw umalis. Ayan o, may bungo siya. Ba't kaya may bungo? Lord, kung sino ka man, Lord.
Ilabas na natin para makalipad ba. Malay mo makalipad ay maano siya. Kaya lang gabi, no? Ayan po guys, nakita na niya po. Ayan po yung nag-ano sa akin. Ngayon ay ilabas po natin siya sa labas. Gabi o natutulog siya. Natutulog. Buksan natin ang pinto, ilabas natin. Para kung lumakas siya, makalipad ba. Tingnan natin. Ayan po guys. Ayan lang. Ayan. Ayan. Nakita niyo na po. Ayan. Dito natin sa labas. Ayan. Dito siya sa labas. Yan, nilagay natin dyan sa labas. Gabi na dito. Dito ay 8 o'clock na ng gabi. Ayan po guys. Ayan, na-share ko lang ba sa inyo yung naranasan ko kanina. Kasi first time ko lang talaga makakita ng kanya na butterfly na may bungo. Na ano lang ba ako? Ayan po guys, siyempre po sa nanonood ng video ito na hindi pa nakasubscribe, please subscribe and don't forget like, share, comment below. At nang sa ganun po ay updated po kayo sa aking lahat ng new video coming up. Thank you for watching guys and see you next video. Bye bye!